Ito ho, may makakausap po tayo na abogado. Malaman lang ho natin ano ho yung uh, maaring dapat nating uh, unawain o malaman sa pagsasampa ng mga kontrobersyal na kaso. Parang ano rin po ito, para ka rin pala daw dito hindi nakikipagtunggali. Mahirap yung puro ka emosyon. Alam natin mataas po ang emosyon ngayon ng taong bayan o sa usapin po ng uh, flood control project anomaly. Pero ang ikakapanalo po ng kaso eh dahil po sa mga tibay at lakas ng mga ebidensya at mga testigo na magiging susi para maparusahan ang mga dapat pong parusahan. Past President, Philippine Bar Association, Chairman po ng Movement Against Disinformation, Attorney Rico Domingo. Attorney Domingo, magandang umaga sa inyo. Pasensya ka na, inistorbo kita ngayong umagang ito, ha, Attorney.
Okay lang, uh, Orly. Magandang umaga sa iyo at sa mga nakikinig sa iyo.
Kailangan ko kasi Attorney uh, Domingo ng makakausap na sanay sa litigation para mas maunawaan natin kung gaano kahalaga yung mga kasong pinagtutuunan natin ngayon ng pagod, ng atensyon, ng uh, maaring pondo at kung ano-ano pa para manalo at para maparusahan ang dapat po talagang parusahan. Ano ang tingin ninyo dito sa mga mga panawagan ngayon na ang tagal-tagal na, ilang araw na, ilang linggo na, ilang buwan na, wala pa nakakasuhan, dapat ay makasuhan na agad-agad ang mga iyan, considering na hindi naging maganda ang kinalabasan o resulta noong kasong hinawakan ng gobyerno sa P D A F, yung Fertilizer Fund Scam ng araw? Matanong ko lang si <laughs> Attorney Rico.
Medyo ano, masalimuot yan, no, uh, Orly?
Mm-hmm.
At uh, dapat eh, nagpapakita lamang ang kalakasan ng mga kaso na dapat uh, pinatay sa mga akusado.
Mm-hmm.
So in other words, uh, ang mga ebidensya na binibigay sa court, no, pinipresent sa court, mukhang hindi yata uh, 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 na may measure, hindi sapat para magkaroon ng conviction.
Hindi sapat. Mm-hmm.
Ngayon, according yan sa Sandiganbayan, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon, ang, ang ating dapat gawin ngayon dito sa ating pinag-usapan sa kontrata ng mga fa, for infrastructure, eh dapat talagang lutuin natin mabuti yan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon, ang, ang, ang naaatasan dyan sa ganyang klaseng mga kaso ay ang D O J. Yan ang, ang, yan ang pilar ng uh, prosecution.
Mm-hmm.
At dapat sila ay magbigay ng lahat ng resources, personnel as well as uh, some other resources, na bigyan nila ng tuon yan para bigyan nila ng malalakas na, na ebidensya para magkaroon ng uh, conviction ang mga akusado.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Uh, yung ilang araw ng investigasyon na ginagawa ng I C I, sila kasi ngayon nagiging punto ng ano eh, ng uh, ng uh, reaksyon ng ating mga kababayan, hindi lamang dahil sa hindi nila ito ginagawa publicly yung kanilang investigation, kung hindi yung parang ilang araw na raw eh, wala pang nisasampang kaso. Tama ba yun? Sapat, uh, ma- makatwiran ba yung pananaw na yun ng ilan sa ating mga kababayan, uh, Attorney Rico?
Mukhang hindi yata masyado fair yun, but at the same time, uh, merong uh, grain of truth doon, no, uh, Orly?
Mm. Mm.
Because unang-una, very limited ang, uh, ang uh, mga authority ng uh, I C I, no? Uh, at saka nakasalalay sila sa Malacanang, ang resources ng Malacanang ang binibigay sa kanila. Eh dapat yan may independent uh, commission na pinag-usapan natin para malakas at may subpoena powers at saka hindi sila binabaliwala ang kanilang patawag ng mga subpoena nila.
Aha. Mm. Mm.
Dapat malakas ang kanilang uh, karapatan na kumuha ng mga ebidensya, whether uh, voluntarily or involuntarily, sa mga potential witnesses. Hindi nangyayari ngayon yan eh. Ngayon, ang nangyayari dito, puro investigasyon na investigasyon. At the, at the final stage, sasabihin nila, nagbibigay namin sa D O J, bibigay namin sa N B I, at bibigay namin sa Ombudsman. Eh bakit meron pa tayong layer na ganon? Bigay na natin diretso sa Ombudsman, bigay na natin diretso sa N B I at uh, sa D O J para matapos na yan. Ang una nating uh, tutukan, mabuti yung labinlima na sinabi ng, ng presidente natin, ano, malalaking mga mga katiwalian, ano?
Mm.
Itong uh, at saka tutukan din natin yung mga so-called uh, sixty-seven congressmen na involved dito sa construction business. Tingnan natin mabuti yon at pa, pati uh, palakasin natin ang ebidensya against them. Probably uh, in another interview when I was uh, interviewed as not as a lawyer but as a as a citizen of the country. Ang sinabi ko doon, eh, eh dapat yun eh bigyan na natin ng lahat ng resources at uh, kapangyarihan ang ang ombudsman.
Aha.
Sabi nga nga ng C I C ngayon, amo kayatang sixteen lawyers lang ang uma-assist sa kanya. Hindi sapat yun. So kaya dapat nun, bigay natin sa D O J na may full force and power at personnel and staff to do the investigation as well as the N B I.
Mm. Mo-
Pagsama-samahin natin lahat yan at pati na ang ombudsman, magsama-sama na sila at i-file na nila ang kaso para umuunsad ang ating ating kaso against this uh, two hundred fourteen or so illegal uh, contractors.
Mm. May point kayo dyan, uh, Attorney Domingo, kasi nung binuo ang I C I, wala pang kaliwanagan kung sino yung uupong bagong ombudsman, kapalit na nagretirong si uh, Ombudsman Samuel Martires. So parang kahit papaano, okay lang siguro na may ganito pa dahil wala pa talagang, talagang ma- ma-appoint na siya yung magiging uh, ombudsman. Uh, so okay pa noon siguro yung yung ano yung konsepto ng I C I. So ibig sabihin sa tingin niyo, Attorney Domingo, ngayon meron na talaga ombudsman sa katauhan ni Ombudsman uh, uh, Boying Remulla, Jesus Crispin Remulla, eh siguro pwedeng siya nang ano rito, siya nang sumalo dito at bumalikat dito. Pwede niya siguro kunin ng I C I kasabay at katulong para hindi yung pag, uh, pag may resulta, eh, I- Sabi niyo nga kanina, ang daming channel, ang daming pasahan.
Opo. Papasa pa. Maraming layers, uh, Orly, na napaka, hindi dapat natin ginagawa yun.
Ang daming layers, oo.
Lang, nagpapatagal lang yun eh. Didelay lang yun ng process, no? Tapos pagdating pa sa Sandiganbayan, matagal pa rin natin.
Mm.
Tingnan mo si, uh, si J P E, eh, kahapon lang nalaman na acquitted pala sila, no? So in other words, matagal na matagal ng proseso and the people are very, very eager to find out what's happening here.
Mm.
nineteen fourteen pa lang, uh, nakita namin, two thousand thirteen pa lang, no? I'm sorry, hindi nineteen. two thousand thirteen, yung P D A F na yan eh.
Mm.
Napakatagal. Hanggang ngayon, ano ba, ano ba ang linaw natin? Lahat ba ng mga so-called twenty-eight legislators na involved sa P D A F noon na, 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 na pangalanan, eh, nasaan sila ngayon?
Mm, and doon pa rin yung iba. Uh, involved pa rin, involved pa rin sa panibago.
Oh, nandiyan pa rin.
<laughs>
<laughs> Yung P D A F yan, ba C D F dati yan? C D F ang tawag yan sa P D A F. Na ngayon, eh ngayon, ang pinag-uusapan natin, iba na.
Ah, ah, ah.
So, pero Orly, uh, ma, ma, ano mo, ma, mare-remind, uh, mare-remember mo na meron tayong tinatawag na Government Procurement Reform Act, Republic Act uh, ninety-one eighty-four.
Mm. Yun po. Oh, tam- correct, correct. Oh, andyan, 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 andyan lahat ng sistema eh. Eh kung susundin, wala tayong magiging problema kung susundin yan uh, to the letter eh.
<laughs> Correct, Orly.
Uh.
Alam mo yan eh, July twenty-two, two thousand two pa.
Mm.
Binay ng reforma yan, New Government Procurement Act, Republic Act twelve oh nine.
Mm.
Pero two thousand two pa yan. In, in fact, kung titingnan mo kung sino ba Secretary of Public Works ng two thousand two, dapat tinitingnan na nila ito eh.
Oo. Para
Eh, hindi lang ngayon twenty twenty-four. Ano naman, bakit nagulat ba tayo?
uh, para wala wala na tayong wala na tayong pag-uusapan na kailangan fifty percent ang bawas ng presyo ng mga materials ng D P. Wala na dapat ganyan eh. Ando doon mismo yun, nakapaloob yun doon.
Wala nang ganyan.
Tama po.
Ang hirap sa ating mga Filipino, uh, Orly, is that uh, hanap ng hanap tayo ng legislation. Bagong legislation, House Committee proceedings, hearings, Senate Committee hearings in aid of legislation, eh hindi natin ini-implement ang mga law, ang mga legislation na nandyan na.
All right. Okay.
And this is a very perfect example. Government Procurement Reform Act is as early as July two thousand two, nandyan na. Kung, gina, kung in-implement lang yan at masusi nilang ginag, uh, ini, uh, ini-investiga ang mga projects ng, ng mga government projects, mga public entities, ang government services and infrastructure projects, eh dapat nakita na yan eh.
Mm.
Hindi dapat nakita ngayon twenty twenty-four lang. In fact, dapat yan kung talagang very, uh, very uh, astute ang ating uh, management, ang ating pamahalaan, as early as two thousand two, dapat yan kung talagang magandang gusto ng mapakita ng heritage sa bayan, eh dapat two thousand two, tinitingnan natin yan twenty twenty-two eh.
Mm. Mm. Kaya nga, siguro i- i- ilalaan natin yan kung magkakaroon tayo ng uh, another part of discussion, attorney.
Eh, hindi nangyayari yan.
Kasi gusto ko rin tutukan yung Government Procurement Act na yan. Nabanggit na yan eh, yung ano pa lang, nung usapin pa lang ng uh, P P E.
Yung uh, nakaraang uh, administrasyon, yung pag-procure noon, at uh, may question kung de isang, isang departamento ililipat ang pondo dito sa departamento, sila ang bibili ng mga gamit. Kaya yun nagkaroon ng problema. Siguro uh, pagtutuon natin ng pansin kasi mas malawak na discussion yan. Balikan ko lang yung una nating napag-usapan sa pangangalap ng ebidensya para magkaroon ng conviction.
Mm-mm.
Sa mga lumalabas ngayong mga statement siguro, pahayag at uh, maging sa napag-uusapan sa mga nakaraang pagdinig ng nung una kasama ang Kamara, ngayon ay sa Senado na lang, I think ang Senate mukhang sa November fourteen, eh, baka matuloy yung uh, continuation ng kanilang investigasyon po dito sa Flood Control Project Anomaly. May mga na- nakikita ba kayo? Meron bang mga matitibay na kayo na siguro masasabing uh, ebidensya o maaaring maglilink doon sa mga opisyal ng gobyerno, particularly yung mga tinuturong mga senador at mga kongresista? Kasi puro salita lang yung naririnig natin mula sa mga testigo, uh, Attorney Domingo.
We can only, we can only, we can only judge what, what, what my response to that would be, ano naririnig lang natin, hindi pa natin nakikita yan eh, no?
Yan. Mm-hmm.
Narinig lang natin yan, puro mga hearsay lang yan, sabi nila malakas daw ang kanilang ebidensya. But wala pa tayong nakikita.
Uh,
Pero may sinabi si uh, Secretary ng Public Works na meron siyang twenty or something na i-final.
yeah.
Okay. Pero sino ba ang pinal-, pinaila niya?
Mga taga D P W H, mga uh, saka yung mga uh, mga contractor, but never doon sa mga congressman, senador at maaring mga ilang L G U officials.
<laughs> Exactly, Orly, exactly. So, uh, parang nakita may sinasala.
Mm.
May sinasala tayo at baka may tapakan tayo na malalakas ang puwersa at impluwensya. So, ganyan ba ang gusto natin mag-investigasyon? <clears throat> Hindi yan ang hinihintay ng tao.
Mm. Pero gusto sabihin, gusto natin matibay.
Hindi yan ang hinihintay ng tao. Oo, matibay.
Oh, gusto natin yung matibay talaga. Eh, kaya nga uh, ito yung ang tawag nila attorney sa mga smoking gun.
Oo. The smoking gun, oo.
Yan, yan ang hinahanap dito. Bagamat uh, ang susi dito ay yung pag-trail, yung, yung money trail. Yun ang ating susundan.
Oo.
And speaking of money trail, ito last topic, attorney.
Oo.
Yung S A L N sana. Okay? Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth.
Oo.
Sabi ng Ombudsman, ito, open na sa public to. Wag na wag nang sundin yung uh, memorandum noong nakaraang ombudsman na kinakailangan may approval pa. Eh, nakalagay sa ating Republic Act uh, three zero one nine.
Oo.
Ito ay should be open to the public and uh, anytime na gustong tingnan, eh dapat makikita ng taong bayan.
Oo.
Pero bagamat may sinabi si Ombudsman uh, uh, Remulla na open na to, uh, um, hindi na, pwede na tingnan ng publiko, parang may mga naririnig pa rin tayo na hindi pala ito completely. Uh, okay yung mga details na maaring maglagay sa peligro sa isang opisyal ng gobyerno. Okay lang yun. Pero yung nandun pa rin pala yung pahirap. At uh, binabanggit pa rin na dapat pa rin eh, protektado yung mga opisyal ng gobyerno sa S A L N na ito. Ba't kaya ganun, Attorney Domingo?
Well, ang ang S A L N, eh, alam naman natin kung bakit may S A L N, no? Dapat makita ay, para sa transparency, makita lahat ng assets and liabilities ng mga legislators at lahat ng mga taong tinutukoy natin.
Mm.
So, ang dapat yan ay libre, libre ang pagbibigay ng mga data. Lahat, lahat na all, all across the board.
Mm.
I, uh, on the executive, the legislative, and judiciary, across the board yan. Ngayon, kung natatakot silang gagamitin ng pang-hostage yan or pang uh, sinasabi nilang baka raw pampa-blackmail, eh, kung wala ka naman tinatago, bakit ka matatakot?
Pamba-blackmail. Yun. Correct.
Di ba? Eh di, easy lang yan, simple lang yan eh.
Very easy. Very easy. Kung wala kang da- kung wala kang dapat na uh, pangamba na hindi mo maipapaliwanag, umalis ka rin sa gobyerno.
Ikatakot. Oo.
<laughs>
Correct. Exactly, Orly. Kaya bakit ba matatakot tayo kung meron tayong tinatago? Di talagang matatakot tayo. Magbitiw na tayo. Eh, maaari ba natin sana nakita na natin ang ginagawa nitong Zaldy Co ito at iba pang mga legislators para nakita na natin ngayon kung anong ginagawa nila as early as when they're doing it or even before that.
Yun. Mm-hmm.
Di ba? Ayan, sabi nga, marami tayong mga kliyenteng mga journalists, no? Uh, at uh, sinasabi nila, hingi na sila ng S A L N, laging binablock ng ano dahil baka raw gawing uh, pang uh, ano.
Yun nga po eh.
Uh,
I think eh, dapat na siguro matapos yan, Attorney Domingo. Dapat uh, hindi na hindi na ganyan yung pananaw natin na tatanggap tayo ng posisyon sa gobyerno. Pero mangangamba tayo na baka merong mga extort sa atin. May, uh, if you cannot stand the heat, get out of the kitchen. Uh, yun siguro dapat na isipin niya.
correct. Maganda yon. Oh, maganda sinabi mo, Orly.
Uh, da, dahil uh, kailangan, kailangan protection.
At uh, ano, wala.
Uh, narariyan kayo because of the Filipino people.
Correct.
So dapat nandun lagi yung paglalagay ng prioridad sa kung papaano mapagsisilbihan ng tama ang taong bayan. Eh kung S A L N nga lang eh, hindi nyo pwede kunin yan kasi malalagay ako sa peligro. Yung mga anak ko nag-aaral sa mga exclusive school. Oh, baka mamaya puntahan nyo yung mga lugar kung saan kami nag-grocery. Wow! Ang galing. <laughs> Parang napaka-unfair.
Eh, ano ba ng klase yan?
Parang napaka-unfair nga naman, attorney.
Oo, napaka-unfair.
Ah.
At walang accountability.
So si...
Ginagamit na dapat ito. Yan ay arm or tool for accountability rin. Sabi mo nga, kung talagang ayaw, ayaw nilang pakita yan, huwag silang tumanggap ng government uh, offices and positions.
Hmm, mali
Mm.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.